Dapa kayo, dapa. Sorry, pang, pang. Sorry boys, pang. Sige, bumaril kayo, andi dito lang kami. Baliwala, buhay. Si Amadong Buwang, nakasama ko rin yan. Ayan, si Ramon Dorobo, si Romy Gutierrez. Yung tinira ng Sputnik ang andun ako nun.
Sugalan sa brigada namin. Binulong lang sa akin, pahango mo na yung mga matalas ha. Maawa na kayo, Romy. Away, mandaraya kayo sa sugal. Pag gano'n ko no matalas, abot dito.
Kasi naging papel ko rin, tirador. Pag may gulo, laging nasa labas ako. Yan, sila Roming pa sa Sputnik.
Ang dami nyo kasing hiwa dito sa katawan. Dami.
Sa City Jail, hinihiwa niya ako, hinihiwa ko rin siya. Sino titira, sino gagante? Taas kaagad ako ng kamay. Kadarating mo lang ah. Gusto ko tumira eh. Bigyan ng matalas yan. Dito kaagad ang tama.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Ako nga pala si Rey Panganiban at ito ang mga istorya ng mga tattoo ko.
Nonoy Lagalag, Randy Sanchez.
Randy Sanchez. Mga big time ng two B yan eh. Doon ko nakilala yung ibang mga kakosa ko komando. Magkakasama kami sa loob ng isang brigada eh. Parang katuwaan lang. Pero walang bayaran yan. Walang bayaran nangyari dyan. Okay naman nasamahan namin. Kasi pare-pareho kami may dalaw. Linggo-linggo may dalaw din ako. Mabigat yun. Linggo-linggo may dalaw. Ba tingin sa'yo, siyempre. <laughs> Meron ka eh. May pera ka eh. Meron kang pagkain, kumpleto. Hindi ka na kumukuha ng rancho. Meron kang utusan, kumpleto ka. Tinawagan ako ng Davao, Kolonya. Hindi ako sumama dahil ako mayor eh. Pag mayor ka, hindi ka pwede sumama. Hindi ka pwede isama.
Hmm.
Botohan. Iba-ibang bangkat. Nung nasa City Jail ako, meron akong symbol. Tapos nakilala ko yung Boy five. Sabi niya, dito ka na sa amin. Kaila Erling Maton. Total, komando ka naman eh. Yun, kinuha niya ako nung mapunta ako ng Munti. Komando.
Comando Jess Belen, Nani Soto.
Yan ang boss namin. Yan ang Diablo.
O sana.
Kung tawagin yan, Diablo. Laban, fighter, do or die.
Talaga.
Kasi nasa kwerna ako. Kaya yung katabi namin, puro komando. Eh, naging kaibigan ko, puro komando. Tsaka nakita ko yung pamamalakad nila maganda.
Bilang.
Nagpasimbol lang ako noon. nineteen seventy-nine. Meron na akong uh, nakasama, puro tirador.
Anong...
Boy Bote Kabayan.
Ah, ito, Boy Bote Kabayan.
Oh, kilala yan.
Ito, Kabayan.
Kabayan Bote. Ang tira niyan, Sputnik. Ito, kasalo ko sa pagkain. Roland Martinez.
Hmm.
Tagaluto ko siya. Eto, nanay ko yan, nanay ko.
Maniban.
Kaya, biruin mo, nanay ko, tumatakas sa ospital yan para dumalaw na sa akin.
Mirna.
Ganun kabait ang nanay ko. Ayan, kapatid ko, Adet Panganiban.
Ito. Ang dami nyo kasing hiwa dito sa katawan. Ito, dami.
Sa City Jail, City Jail, Buryong.
Ba't kayo nagkaroon ng ganyan? Mga hiwa-hiwa.
Dami oh.
Dalawa kami, si Kilabot. Pareho kami naghihiwaan.
Dami oh.
Siya, hinihiwa niya ako, hinihiwa ko rin siya. Nung dumating ako ron, kaguluhan. Pagdating ko ron, kalahati ng brigada ang sumundo sa akin. Dahil may ugong daw. Binigyan kaagad ako ng matalas. Papanangga mo kung sakasakaling merong ano, gulo. Si Erning Maton. Yun ang bosyo namin.
Sa mga
Natirahan kami na maximum. Sino titira, sino gagante? Sabi ni Erning Maton. Taas kaagad ako ng kamay. Oh, kadarating mo lang ah. Ang liit ng sentensya mo, boy. Oh, eh, gusto ko tumira eh. Oh, bigyan ng matalas yan. Oh, kasama mo yan, Nestor Ago ka. Kaya magpartner, dalawa. Ito, Nestor Ago, kasama ko yan sa tirahan. Sabi nung Erning Maton, pag namatay ang kakosa natin, papasukin natin ang two C two. Doon na tayo susuko. Eh, nabuhay. Gumanti na lang kami ni Nestor. Kinabukasan, tumira na kami. Dito kagad ang tama. Laging gano'n naman ako eh. Puro dito lang. Dito. Dito. Para isahan lang. Kasi naging papel ko rin, tirador. Pag may gulo, lagi nasa labas ako. Yan, sila Roming pa, sa Sputnik. Tirador lang si Roming pa rin. Pareho lang kami. Mga antigo eh. Yung mga gwardiya, dapa kayo, dapa. Sorry, pang, pang. Sorry boys, pang. Ganun ang gwardiya ron. Ganun kalupit. Barang baliwala. Pero kami, kunyari, may gulo, ando doon sa taas yung mga gwardiya, may mga carbid pa yun eh. Nagagano na pa kayo. Oh, sige, bumaril kayo, andi dito lang kami. Baliwala, buhay, buhay namin. Ha? Laban, patay, kung patay. Noon, ha? Noon, laban. Pero pag Pasko talaga maaalala mo, pamilya mo talaga. Aalala ko, anak ko. Niiyakan ko yun. Sabi ko, sana makita ko uli anak ko, gagantihan ko siya. Paglayang paglaya ko, gagantihan ko siya. Hirap talaga kasi wala kang pinagkakakitaan, pangit ang pagkain. Ang kanin doon, pag tinakalaga nun, ang lata. Pag binato mo sa pader, didikit yung kanin. Hindi mo makakain. Ang pagkain doon, pag hindi gusto ng buong brigada, Bisaya at saka Manila Boy, nagkakalampagan kami, lalagay namin yung pagkain namin sa overserve. Isang linggo, walang kainan. nineteen eighty-one siguro yun. Pero pag may pera ka, pumunta ka lang ng G I sa kitchen, meron kang masarap na pagkain. Meron din talipapa ron. Mahirap doon sa ice box. Halo-halo kayo. Kakainan nyo ito, semento. B C J, B C, B R M, Commando, Sputnik, Bahala, Happy Go. Kakasama kayo, isang selda lang yun. Ice box ang tawag dun. May tayhan na ron, tatay ka dun. Kakosa mo, lagi nakatingin sa'yo pag maliligo ka. Kasi baka tirahin ka eh. Kunyari, may dalaw ka. Tsaka lang bubuksan, masisilaw ka. Papa-ending ako. Iba-ibang bangka, nagpupunta ako. Sa B C J, nagpupunta ako. Kay Dako, nagpupunta ako rin.
Talaga?
Nagpapa-ending ako ron. Boss yun ng B C J.
Tigas?
Napakabait niyan si Dako. Kaya marami siyang tao. Si Gayot, sa bahala naman yun eh.
Kasama niyo.
Kasama ko na sa sugal. Sugalan lang kami nagkikita. Ka-vibes ko rin yan eh. Mabait yan si Gayot. Si Amado Buwang, nakasama ko rin yan. Eh, si Ramon Dorobo, si Romy Gutierrez. Yung tinira ng Sputnik ang Kila Romy Gutierrez, andun ako nun. Pinaalis lang ako ni Romy Gutierrez. Umalis muna kayo at may mangyayari. Umalis kami dalawang magkakosa. Yung araw na yun, may p***. Talo sa sugal si Romy yun. Wala pa isang oras. Pag alis namin, punta ang brigada, eh tirahan na. Sa loob pa ng brigada.
Sugalan sa brigada namin. Ganito oras, pusoy, pinatatalo na, isang basong alahas. One, binulong lang sa akin, pahango mo na yung mga matalas ha. Ayun na natin ito. Puro boso yung pinto namin. Hindi naririnig. Ako kasi bantay pinto nung araw eh. Sasarado mo yung brigada niyo. Hindi makakalabas ang tao. Yun, yung pako na namin. Si paano na sa otso, si Bong sumigaw doon sa five C. O, pinanyan nila Romy yung ano, boso ng ano. Ayun, dumarating na si Inspector, kukunin na kami. Dadalhin na kami sa Bitayan. Sabi ko, me, Inspector Martin, hindi, hindi ka maano. Kasi bawat tumitira doon, paglabas mo ng brigada, basa ulo mo. Pebrero five yun, nineteen eighty-five, alas diyes ng gabi. Wala, pa yung patio. Tapos nyo na sa labas yun. Tinapon nila. Ang tao pala, kahit anong tapang, umiiyak. Maawa na kayo, Romy. Away, mandaraya kayo sa sugal. Pag gano'n ko nung matalas, abot dito. May matalas doon, kung anong kalalapad ko. Naging kakosa ko to si Romy, ako rin umamin na asuntong to. Police, reporter, minumura niyan. Sa buong Tondo, siya may hawak ng video karera nung araw. Saba namin yun talaga, hindi kami nagkahiwalayan nun. Hindi mo pwede sasagutin yun. Alam ni Romy yun, paa. Patay ng kasama yun, sa gago. Pinakasalbahe ito. Kahit nasa bitas, kilala yan. Kakosa ni Consial Pardo, si Taga. Si Taga nga, pinuntahan doon sa Almaro, dalan to, Bebe Arbalite. Nakabrief po. Wala akong dala niya. Ginad, magdala ka na. Dahil sa sabungan lang nung araw yun. Kaya sandali, Billy, huwag ka muna magwalis. Mayroong kinukwento rito.
Kami hindi, labas kami. Hindi kami tumitira sa loob ng brigada. Pag bisita, bisita. Kunyari, nagkatirahan. Sputnik at saka komando. Sa loob namin yung Sputnik, lalabas namin yung Sputnik. Hindi namin pinatay, hindi namin tinitira. Bisita eh. Respeto. Re-respeto namin. Kagaya ko, ako, naipit ako dati, nagkatirahan. Andun ako sa loob ng happy ko. Dinala ko ng mga happy ko sa amin. Ganun sila. May respeto. Mababait din sila. Poli ko eh. Kahit saan ako mapunta. Sa G I, pati yung tunnel sa otso, alam ko lahat yun. Yung ginawa ng Sputnik, alam ko lahat yun. Yung tunnel nga sa G I, hindi nga nila alam yun. Ako alam ko. nineteen eighties yun. Ito pa makakwento ko ah, ang tumira sa bosyo ng bahala, kakosa ko. Ando dun ako. Sinakyan siya ni ah, pati kasama niya, Boy Marino. Bahala yun. Pumuga ako nineteen eighty-seven, doon sa Muntinlupa. Labas trabaho. Ginaya ko na inuman yung gwardiya. Eh, meron akong nakatabing atiban. Inatiban ko yung gwardiya. Nakatulog. Inakit ko yun, dalawang pader yun. Dalawa kami. Hindi ko alam kung nakasabay siya o hindi. Na-T V patrol ako noon. Isang pugante, isang Muntinlupa, nahuli na ganito, ganito. Dinala na naman ako Quezon City Jail. Biyahe na uli ako Muntinlupa. Huwag na nilang gayahin yung nangyari sa akin.
Napakahirap. Napakahirap ng maging addict. Napakahirap na gumagamit. Lahat gagawin mo para lang makagamit ka uli. Kasi hahanap-hanapin mo eh. Magnanakaw ka para ka lang gumamit. Dito yan, naiwasan ko. Pinagsisihan ko lahat yun. Lahat yun, puro acquitted ako. Hanggang ngayon, di na, wala na. Tahimik na akong buhay ko. Minsan, pupunta rito, police, wala akong pakialam sa inyo. Basta ako, tahimik. Kasi yung cellphone ko, pwede na tignan. Pwede kong pakita sa kanila yan. Yung mga kabataan ngayon, maraming maiinit. Sana wag niya kayong gumaya sa akin. Dati mainit din ako eh. Napakahirap makulong, lalo na kung wala kang dalaw. Wala kang kakainin. Kawawang kawawa ka, napakahirap. Lalo na ngayon, wala nang city jail. Diretso ka payatas. Kaya kung maaari sa mga kabataan ngayon, magbago na kayo. Yung mga may bisyo, magbago na kayo lahat.
Sige.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit ginuwit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Sana maging mapayapa lahat ng pangkat. Wala nang gulo, tahimik na sana lahat. Suportahan niyo ang Tatung Kalye.